Hello mga guys, nandito po ako sa Bayugan, Agusan del Sur guys, sa lote ng papa ko. Nandito po ako. Yan po. Ang lote ng papa ko ay ano po, uh, atbang lang po sa ano po sa highway po. May dumadaan. Ito po ang lote ng papa ko guys. So, mayroon dumadaan guys. Hmm. Ito po ang Agusan del Sur guys, Bayugan dos. Yan guys, mayroon dumadaan guys. Guys. Yan. So guys, nandito po ako guys. Paki, ipakita ko lang guys ang ang bahay ng papa ko na wala pa natapos guys. Ito guys. Yan guys, bahay ng papa ko yan guys. Nakita mo, nakita niyo guys. Wala pa natapos guys. Yan guys, wala pa natapos yan. Ito po ang lot, lote ng papa ko guys. Tatlo sila, uh, marami silang may marami silang ano dito lang mag, magkakapatid na ano uh, may-ari ng lupa ito. Kung mabinta po ito guys ng lupa guys, magano sila guys, mag hati hahati sila ng pera guys. Yan, yan lang po guys. Yan lang po guys.